Guni-guni TV.
Ako nga pala si Carol. Nangyari ito nang nag-aaral pa lang ako ng college. Ako ay nakatira sa Macabebe, Pampanga. At kumuha ako ng kursong nurse. Naisipan kong sa Manila mag-aral ng college. Kaya pumasok ako sa isang boarding house. Tuwing Biyernes ng hapon, umuuwi ako ng Pampanga. Babalik naman ako sa Manila ng Linggo ng hapon. First time ko lang pumasok sa isang boarding house. Mababait ang aking mga kasama. Lahat kami ay puro babae. Mabait din ang aming landlady. Masarap palagi ang aming mga pagkain. May patakaran din sa aming boarding house. Bawal lumabas ng gabi. Alas 8 pa lang, kailangan ay nasa boarding house ka na. Hindi ka rin pwedeng magsama ng lalaki. Pwede kang tumanggap ng bisita. Kaya lang, mga kamag-anak lang. Maraming bawal sa boarding house. Hindi ka pwedeng manigarilyo at uminom ng alak. Kahit bago pa lang ako nakatira sa boarding house, ay mabilis kong napakalagayan ng loob ang mga kasama ko. Umuulan noon. Naisipan naming manood ng mga nakakatakot na palabas. Sobrang nakakatakot, sabayan pa ng malakas na buhos ng ulan sa labas. Nagsisiksikan kami sa sala. Sa sobrang takot namin sa pinapanood namin ay napapasigaw pa kami. Ang istorya kasi ay tungkol sa mga zombies. Lumabas ang aming landlady. Pinagalitan kaming lahat. Ang ingay daw namin. Gabi na, matulog na raw kami. Naisipan naming magkakasama na sa sala na lang kaming matulog lahat. Habang natutulog kami, pinatay ng aming landlady ang ilaw. Tulog na ang lahat.
Ewan ko ba kung bakit hindi ako makatulog ng oras na yon. Habang nakahiga ako, parang meron akong nararamdaman na parang naglalakad. Naririnig ko ang kanyang mga yabag. Ipinikit ko ang aking mga mata at nagtalukbong ako. Narinig kong papalapit ng papalapit ang yabag papunta sa akin. Kaya yumakap ako ng mahigpit sa aking katabi. Nagising ang aking katabi. Kwinento ko sa kanya na may naririnig akong mga yabag. Natakot siya at sabay kaming nagtalukbong. Hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Alas 5 pa lang ng umaga ay nagising na kaming lahat. Nakahanda na ang aming almusal. Isa-isa kaming naligo at pumasok sa aming mga eskwelahan. Nang nasa sasakyan na ako, hindi ko pa rin makalimutan ang nangyari kagabi. Alas 7 na ng gabi ako nakauwi. Gumawa pa kasi kami ng project ng mga kaklase ko. Naabutan ko ang mga kaboardmate ko na nagkukwentuhan sila sa sala. Nag-aaya na naman silang manood ng part 2 ng zombies. Sabi ko, may kailangan pa akong gawing project na tatapusin. Pero ang totoo ay natatakot ako. Kumain muna ako. Tapos ay pumasok na ako sa kwarto. Nasa sala na silang lahat. Sumilip ako sandali. Nakahiga na sila habang nanonood. Narinig ko na nagagalit ang aming landlady. Na wag na raw silang maingay kung manonood sila. Sa bawat silid, dalawa ang kailangan ang magkasama sa isang kwarto. Si Chona ang kasama ko sa isang silid. Naiisip ko na hindi siguro matutulog si Chona sa silid namin. Kinuha ko ang headset at cellphone ko. Nilakasan ko ang volume para hindi ko marinig ang sigawan nila.
Alas 11:30 na pala ng gabi. Nakatulog pala ako habang nakikinig ng music. Sumulyap ako sa kama ni Chona. Wala siya. Pinatay ko ang cellphone ko at nilagay ko ito sa ilalim ng unan. Humiga uli ako para matulog uli. Naramdaman ko na may naglalakad papunta sa pinto. Palakas ng palakas ang yabag. Naisip ko na baka si Chona yon. Nang biglang naramdaman ko ang takot sa buong katawan ko. Naalala ko kasi yung nangyari sa akin kagabi. Nagtalukbong ako. Ipinikit ko ng madiin ang aking mata. Nang bumukas ang pinto, dahan-dahan hindi ko pa rin maidilat ang mata ko. Nang may naramdaman akong malakas na hangin, napakalamig. Pumapasok sa loob ng kumot ko ang lamig. Nang may naramdaman akong nakatayo sa tabi ng aking kama, naramdaman ko rin ang paghawak niya sa hita ko. Doon na ako nagsisigaw ng malakas sa sobrang takot. Nang marinig ko ang boses ng aking makaboardmate, bigla akong inalis ang pagkakatalukbong ko. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit sumisigaw ka? Nananaginip ka ba ng nakakatakot? Sabi nila sa akin. Kwinento ko sa kanila ang nangyari. Nagtawanan sila, parang hindi sila naniniwala. Nagalit pa ang landlady namin. Tigilan na raw namin ang kakapanood ng mga horror movies. Kinaumagahan, pinag-uusapan namin ang nangyari. Hanggang gabi, paulit-ulit namin pinag-uusapan yon. Habang nagkwekwentuhan kami, ang pintuan sa sala ay biglang bumukas. Sa ibaba ang aming kusina at sa itaas ay may pinto paakyat sa itaas ng sala. Wala naman ng tao sa ibaba. Pumasok na rin sa kwarto niya ang aming landlady. Binaliwala lang namin ito. Tapos, bigla itong sumara ng malakas. Yung parang pwersang pwersa talaga. Bumukas uli ito ng dahan-dahan. At bigla rin itong sumara ng malakas. Nagsigawan kami sa sobrang takot.
At tumakbo kami ng mabilis sa isang silid. At nagsiksikan kami sa isang sulok. Meron na naman kaming narinig na papalapit na yabag sa pinto. At ito ay kumakatok ng malakas. Nakaramdam din kami ng malakas na hangin. Nakasara naman ang mga bintana. Kaya nagsigawan na naman kami. Bumukas ang pinto. Ang landlady namin galit na galit. Kwinento namin sa aming landlady ang mga nangyari. Kaya kinaumagahan ay tumawag ang aming landlady ng albularyo. Nagagalit daw ang engkantong nakatira sa aming boarding house. Naiingayan daw siya sa amin. Ayaw daw ng engkanto ang maingay. Naniwala na ang mga kaboardmate ko na totoo ang aking mga kwento sa kanila. Na hindi ako nananaginip ng gabi na yon. Sobrang nakakatakot ang karanasan kong yon. Simula nang nangyari yon, ay wala naman na kaming nararamdaman. May mga gabing nakakaramdam ako ng takot, pero hindi ko na lang ito pinapansin. Kahit ganun ang nangyari, di pa rin kami umalis sa aming boarding house. Napamahal na kasi kami sa isa't isa. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.